Diba? Mautak, hindi hinintay ang batengteng.
Hindi na nakapaghintay, lumayas na.
Hindi, talagang ang eight eights na ngayon kanilang inano.
Eight, eight.
Ni-rehearse.
Teka, interesting ang mga okupasyon ng mga magulang nito mga to.
Ang dami ah, eight eight.
Si James, gusto maging uh, second year marine transportation student dahil ang tatay niya ay chief cook sa barko. Matindi.
Magaling magluto, tatay mo?
International cook po siya.
Oh, di ba?
Eh, ba't payat ka?
Eh, wala po tatay ko eh.
<laughs>
Hindi sila ang pinagluluto. At si, si Deira naman, sixteen-year-old fourth-year high school student, ang nanay niya, almusal vendor.
Sa barko nga naman. Iba pa ba yung almusal na paninda kaysa mga yung mga sapin-sapin, merienda? Pareho lang.
Hindi po. Kasi po, ang tinitinda niya po yung kanaw na pong kape para sa madaling araw po.
Hanggang breakfast lang talaga.
Opo.
So pagdating ng ano oras, Deira, libre na si nanay.
Ah.
Nine o'clock po nagpapahinga na siya.
Oh, di ba? Masarap din ang ganong klaseng trabaho.
Di ba? Oo nga naman.
Si Daddy naman nasa California, tama ba? Ilang taon na sa California si Daddy?
thirteen years po.
Ang sipag naman ng nanay mo. Ang tatay mo nasa kumikita na ng dollars, nanay mo nagtitinda pa rin ng almusal?
Hindi po. Bali po parang extra money na rin po yun para...
Income. Why not?
Opo.
Oo nga naman.
Oo, magtulungan tayo sa mga panahon na ito.
Okay, Dara and James. Dara, sumagot ka na para makapunto naman kayo. Ito na ang category number four.
Stop and go!
Mga makikita natin mga ano to, mga signs sa kalye-kalye. Wale!
Alan, eto na ang tanong.
Ang long, long hair.
Kadalasan, i- kadalasan itong nakikita sa mga kainan, eskwelahan at opisina.
Haba ng hair.
Anong salita ang kukumpleto dito?
Go, James!
Keep area close.
Wale, keep area closed daw.
Close? Mali.
Mali! Naku, nagsasayaw na si Dara.
Mali. Dera.
Mukhang alam ang sagot. Go for it, Dara.
Clean!
Clean daw, Wally, clean.
Clean! Tama!
Mambobola. Nako naman.
Ano yan, pare? Ano yan, pare?
Sumaya.
Tumutuka-tuka!
Sumuya ang laban. Naging one one.